Forensic tests have confirmed that the burned corpse was indeed Andrea Manalo, as initially suspected.
Akala namin, makakamtan na namin. Katahimik ang matagal na namin hinahanap. Hindi rin pala.
Tara na, Justin. Siguro naman tapos na yung kahibangan mo. Walang kaduda-duda. Patay na si Andrea.
Kuya, baka ito na yung closure na hinahanap mo.
Dapat nasa tahimik ka na eh. Ewan ko ba? Ewan ko ba? Ewan ko ba? Ewan ko ba kung bakit ako ganito ka, Ulol? Pumahin na pa ibahukay ka? Para saan? Para siguraduhin na wala ka na? Para yung pamukha sa akin na hindi ka na babalik. Tama naman sila lahat eh. Andrea, I should let you rest in peace. And me, I should give myself another chance.
Dahil alam ko gugustuhin mo na makapag-move on ako eh. Kahit wala ka na.